Paano mo ito gagawin? Dito ka, apa ka. Akyat.
Apa.
Oh. Oh, load. Sige, load ka dyan.
Sige, load ka na. Yan. Yan.
Ayun lang, ulit-ulit lang.
Lumara.
Ah, wala ka sa video eh.
Dahan-dahan pa. Para.
May sagutin ka niyan.
<laughs> Tinatanga yung rope eh, no?
Gago, marunong sumagot yan.
Andito kasi yung ano mo. Yan.
Wait lang.
Buti mo yung ano, pagitan. Ipasa mo yung yan. Para hindi ka, para mas madali ang Oo.
Safe na umakas na.
Hindi, mas madali lang kasi pag dito ka.
Tali mo na lang.
Yan, okay ka na dyan? Baba ka na. Gusto mo dito. Sagad mo yan. Yan. Oh, itapat mo sa mukha mo. Yan. Ikot mo sa likod mo. Yan.
Ito.
Oh.
Iano mo sa ulo mo.
Ulo mo, ulo mo.
Yan. Ngayon, loop mo to dyan.
Iangat mo pa yung tali.
Angat mo pa yan. Konti lang. Oh, yan. Loop mo dyan. Loop mo dyan.
Gano'n katulad ng gano'n.
Hindi, isa lang. Kahit isa lang. Yan.
Yan.
Yan. Ngayon, ikakabit mo na.
Tanggalin mo yung 8.
Kukunin mo na tong 8 mo. Kakabit mo na dyan. Dito, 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 dito.
Dito, dito, dito.
Sa linya mo. Yung 8 knot lang. 8 ring.
Kaya nga dun kaharap.
Mawala ka sa camera.
Yan.
<laughs> Sobra.
Sige. Load. I-load mo yan ngayon. Sa harap, malapit dyan sa harness mo.
Dito? Ito?
Yan. Oh, yan. Para hindi ka mahirapan. Okay. Ah.
Kawawa ka. Hawakan ko dami.
Yung mga taga-video eh. Mamaya siya naman taga-video.
Ito.
Lock and lock.
Ay!
Ito pa. Kaya sa harap.
Ilalim.
Easy, huwag ka mataranta.
Hindi naman ako natataranta eh.
Ah, <laughs> mamadali ka na nga eh.
Kasi
Sige, okay lang yan.
Sige, yan.
Ano kailangan?
Yan.
Yan. Load mo ngayon dyan sa ano mo, karab mo.
Tama ba?
Hindi, tapak ka muna. Tapak ka dun
Kabit mo.
Hindi, load mo muna dyan sa karab mo.
sa rope.
Ito.
Bago ka tumapak.
Kaya niya na kaya. Abot ba?
Kaya mo yan. Oh, diba?
Lock mo.
Lock mo. Luwagan mo ngayon yung isang gate yan, ng karab. Yan. Saka ka umapak dun sa foot loop mo.
Dito ka sa...
<laughs> Di pala ako nakasentro.
Ha?
Puno lang, yung puno lang ba kinunan mo? Yung puno?
<laughs> Hindi.
Angat mo.
Ay, natanggal, natanggal, natanggal.
Tanggalin mo, ibalik mo itong isa. Ito. Yan.
Sa akin mo medyo masikip.
Pag angat mo, tatanggalin mo ngayon yung ano.
Okay na yan, okay na yan.
Yan. Tanggalin mo yan.
Tapak.
Oh.
Tapak.
Tapak.
Tanggal.
Yun.
Hop.
Sige.
Sige, bitaw ko na.
Ay, sige, okay lang.
Oy, nakaano siya.
Natanggal na agad.
Tension ko na lang. Sige, bitaw ko.
Okay, tanggalin mo yung mga ano.
Tanggalin mo yun, yung dalawang
Dalawang tali. Tanggalin mo na yung karab, baka tumama sa mukha mo yan.
Baba mo na lang.
Tanggalin mo muna yung carabiner, baka tumama sa mukha mo. Masakit yan.
kabit mo dyan. Tama.
Spider.
Spider, spider. Spider lady.
Nagahugas eh. Soloista.
Lahat ng hinugasan niya pati sa atin eh. <laughs>
Ipag. Pati yan, isa.
Bakit sila nag-i-enjoy ako nandito?
Pwede mo yan i-slide pababa para nasa harap mo lang siya.
Bakit sila nandun? Bago ka kasi. <laughs>
Ganun lang.
Ano di ba ba? Sige, tulog na tayo.
Ako pa!
Yan.
Daya nyo.
Sige, tanggalin mo yan.
Tanggalin na yan.
Diba?
Dali, ako na magririg kay ano, kay Dang.
Oh, last na yan ah.
Kawawa naman si Dang, kawawa kay Dang. Eh. Baka hindi kayanin, double rig ko to eh.
Ngayon, diba, kaliwa ka.
Ang yabang mo!
Baliktad mo naman.
Sakto naman.
Sige, sa gitna mo na lang palabasin, dalawang kamay. Pwede yan.
I-ano mo.
Dahan-dahan.
Sige. Yung kamay mo dito.
Nag-release na siya eh.
Yan.
Kabila,
Dahan-dahan.
Alis mo yung kamay mo dyan.
taas mo yung kamay mo.
Taas mo yung kamay mo. Lagay mo doon. Doon, doon.
Taas, taas.
Alisin mo yung kamay mo dyan sa bakal.
Yan. Dan.
Huwag mo ididikit sa bakal.
Wag mong bibigyan ng grip yan. Alalay lang.
Mainit yung tulog yan.
Eto, bigyan mong grip. Dahan-dahan mo release. Dahan-dahan mo release. Sige, dahan-dahan mo release. Hindi, lagay mo lang. Wag mong ano. Release mo lang, release mo lang.
Doon sa likod, sa likod.
Wag mo hayaan pupunta yung kamay mo dito. Kasi maaaring may ipit ka doon. Sige, dahan-dahan. Sige, dahan-dahan. Sige. Sige. Yung kamay mo.
Sabi mo huwag mo idikit eh.
Taas mo.
Yan. Yan, sige, dahan-dahan.
Ipit niya, sakit niya.
Shit niyan, no? Isang kasabay namin, patayin ko eh.
Diba? Eh.
Ipit ka eh, no?